Malaking bahagi ng aking trabaho ay ginagawa ko gamit ang laptop. Kung hindi naglalayo yung edad natin o mas may edad ka sa akin, malamang eh, naranasan mo din gumamit ng typewriter. Typewriter? Ano yun? Ako, yan siguro sabi ng mga bata na hindi na inabutan yon. Kahit na sabihin mong bihirang-bihira na gumagamit niyan ngayon, eh dati, napakalaking bagay ang may typewriter ka. Yung iba, panipisan pa ng typewriter eh. Pwedeng-pwedeng bitbitin kahit saan. Yun nga lang, talagang maingay gamitin. Problema pa, pag nagkamali ka, mahirap itago o baguhin. Ako, kanya-kanyang teknik pag nagkamali. May liquid paper corrector na kapag kinulang ka sa ihip, <laughs> lalo pang kakalat. Kaya yung iba, inuulit na lang. Naalala ko yung mga requirements noon na hindi pwedeng ipasa na may mali. Ingat na ingat kaming mag-type kasi sa isang pagkakamali, uulitin mo ang isang buong page. Nang nauso computers at gumanda na mga software, ayun, ako, ang sarap ng buhay. Daming features at isa sa pinakamahalaga yung undo. Gamit na gamit ko yan. Yung akala mong nabura mo na lahat, pag naklik mo yung undo, ako, balik ulit lahat. Pagkasablay-sablay mga ginagawa mo sa computer, basta hindi pa nakasave, undo lang ng undo. Bumabalik sa dati at walang bakas ng pagkakamali. Minsan sa buhay, napapaisip ka eh, no? Sana may undo din. Yung mga pagkakamali maitutuwid ng hindi nahahalata. Hindi mo na kailangang mamuhay sa anino ng iyong mga pagkakamali. Pag merong hindi ka nais-nais na nangyari, undo. Pag nascam ka, undo. Pag nabigo ka sa pag-ibig, undo pa rin. Pag nagkamali ng desisyon, undo. Pag hindi mo na gusto ang mga pangyayari, undo. Eh kaso wala eh. Pero kahit walang undo at may mga bagay na hindi na talaga natin mababago at pagkakamaling hindi na natin mababalikan para ibahin, hindi naman kailangang manatili tayo sa pagkakalugmok at mamuhay ng talunan at alipin ng anino ng nakaraan. Sabi nga sa Bible, kaya kung ang anak ng Diyos ang magpapalaya sa inyo, talagang magiging malaya kayo. Ang pagkakamali ay pwedeng kapulutan ng mabuting aral. Sa pagkakalugmok ay pwedeng makaranas ng kalinga at agapay sa pagbangon. At ang kasalanan ay pwedeng pagsisihan. Kahit walang undo button sa buhay, tunay na kalayaan naman ang hatid ni Jesus sa taong handang magsisi at magpasakop sa Kanya. Kaya magkamali ka man, laging may bagong simulang nakalaan. Kaya, asa ka pa.